Life hack. Malaglag pa. Yun na nga sinasabi ko.
Easy as water flowing down the river. Easy your love on my mind. The sun keeps on shining, the light that keeps on giving. Feeling everything's alright.
Babsy! Ay, ay, ay. Ang tanda na siguro nito, ano?
'Cause these are the days I will always remember. Treasures to keep in the memory of my mind. You'll always be with me in it. These treasures, these treasures.
Ang ganda naman ng sikat ng araw ngayon, kaya masarap bumiyahe. Jollibee, Jollibee. Nilibre ko ni Love ng Jollibee. Libre mo ba yan?
Parang umuulan sa bundok ko. Hmm.
Eto oh, sira na rin to oh. Trap. Parang umulan dito, no? Basa eh. Umulan din sa San Isidro kanina. Woo!
Oho. Ay, dami meron pa sa likod, eh.
Nakakatakot. Grabe, sixteen wheeler ba yon?
Ay, true ba?
Grabe naman. Bundokis. Ito na yata yung pataas. Diyos ko, kaya ba ng <laughs> motor natin to? Medyo mabigat kami ngayon eh, pero kaya yan.
Oo nga.
N MAX two eh. N MAX two! Nag-aamoy bell. Nag-aamoy sunog. <laughs>
Hindi masyado o-overtake, ay ano, i-slide, ay babanking pala.
Yeah. <laughs> Oo nga, ito na yung mataas oh. Taas no. Woo! Kaya naman.
Two na? Two na kami sa oras.
Oo nga no. twelve forty tayo umalis ng bahay. Dito rin mga tol ang tambayan ng mga riders no. Dito sa taas na to. Yeah, view deck kasi to. Madaming view deck dito. Ayun, no? It's view nyo. Ayun!
Wow.
Ganda eh.
Oo, hindi na kami hinto kasi uh, baka gabihin pa kami. Mahirap na. Dire-diretso lang. Sa Gabaldon Arc na lang tayo huminto, no? Oh, wala na akong riders na nakikita rito. Mukhang nasa liwa-liwan na. Woohoo! Oh, ganda oh.
Wow! Uy! Uy!
Kabundukan.
Sarap sa eyes.
Sarap sa ayos na ang aliwalas. It's nice to be back. Ah, makabalik sa Dingalan.
Ah.
Relax, relax time. Lactas Falls ang last natin doon, love eh.
Ay, oo, matagal na. Oh! Wow.
Ganda oh.
Wow.
Ewan ko lang kung kita na sa camera yan. Ganda, patag doon ah.
Wow, wow, wow.
Check brake, check brakes. Ah, dahan-dahan lang mga pogi.
Mhm.
Woo!
Ayan, ayan, ayan. Oh, 'di ba?
Saan? Eh, oh, woohoo!
Ayan. Ooh.
Yuhu!
<chuckles> Ayan, pababa pa.
<laughs>
Ay, hindi nakita.
Hindi nakita. Nabibingi ko. Dahan-dahan lang mga pogi. Ang tarik kasi dito mga tol. Sobrang taas, sobrang tarik.
Uy.
Sobrang tarik. Kaya sobrang babagal lang magpa ano ng mga truck. Ayun oh.
Ay, ang ganda ng ulap oh. Layer, layer 'no?
Oo.
Yun sa kanan madilim. Lapit na yung
You are leaving Fort Magsaysay. Reservation, military reservation.
Yan na, lalabas na sa ay.
Dito, kakanan na tayo dito. Dito rin madalas humihinto yung mga riders. Ang mali ko pala, di ako nakapag-short.
Yun lang.
Bikers.
Buti ako nakapag-short.
Ganda na dito. Parang Switzerland. May mga ba baka tsaka tsaka yung bundok.
Oo 'no, may mga baka. <laughs>
Oh, andito kami sa gitna ng papunta na kami ng Gabaldon. Laur pa siguro to, no. Hindi pa naman kami nakakarating ng ano, Bato Pieri Bridge. Let's go.
Gutom gutom sa may Jollibee.
Ayun oh. Uy, walang tao ngayon.
Naka
Gaspol! Yeah! <laughs> Woohoo!
Ay, may naliligo dun.
Oh. Alright. Yoo, dito tayo sa Bilad mag-park. May space pa ba sa atin?
No, ayan.
<laughs> Wala na. Punong-puno na ng mga sticker. Ito yung view dito. Medyo malakas nga lang yung hangin ngayon na araw, no? Ganda, maaliwalas. Kain muna kami dito, tapos mamaya pipicture na lang. Tapos dire-diretso na ng Dingalan. Welcome! Papunta na ng Dingalan. Woo! Ito yung scenic view. Suabe, grabe. Wala tayong nakalimutan, love.
Wala.
Tapos na kami mag-picture-picture ni love. So dire-diretso na to hanggang Dingalan. Tama-tama lang yung oras. Siguro mga four mahigit nandun na kami. Baka tumatama na din sa ano ah. Oh, ang ganda. Alam mo, landscape na ano ah, drawing.
No, wala nang makita doon.
<laughs>
Sa acne.
Yawa, umuulan mga tol. So kailangan na nga talaga namin magkapote. Ano love? Let's kapots. Let's kapots. Doon na natin hubarin tong kapote. <laughs> No.
Oo, doon na lang para sure.
Mm.
Sigurado umuulan din doon eh.
Buti na lang I am ready. Let's go.
So, o, di ba? <laughs> Wala nang ambon.
Ah, nakalimutan doon?
Wala naman.
To the song here in my arms. Sayang mga tol, umuulan. Hindi nyo makikita yung ganda ng mga bundok dito. Ito pa naman yung lugar na malapit talaga sa bundok.
Oh.
Itong spot na to, ayan oh, nasa harapan lang natin.
Ipakita mo kung sino ka. GoPro Hero seven, muulan. Lightly lang, lightly. Light rain.
Uy, doon pala tayo pupunta. Sa madilim.
Ah.
Sa walang makita.
Listen, listen, I am alone in a crossroad. I'm a Uy, silong-silong, longsi-longsi. Kami dire-diretso lang, kapu-kaputi. Heavy rain mga tol, kaya kaya ng GoPro ko to. Recording ka pa ba? <laughs> Buhay pa ba?
Oo.
Sarap ngayon dyan, no? Umuulan ngayon dito. Tataas tubig dyan mga tol. Umuulan is more reset.
Love yung gamit. Naalala ko.
Gamit.
Pag kumakaldag, lumuluwag na yung tape.
Hmm.
Kasi basa. Wala namang ulan.
Wala nang ulan dito.
Yes.
Nakalagpas na kami ng Dingalan Arc mga tol. Pababa na kami ng Dingalan, mismong bayan. Riders from the storm. Uy, ganda. Uy.
Wow! Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Uy. Biak na stone. Na, ito yan na, di ba? Biak na stone.
Ay.
Oh, biak na stone.
Oh, uy, dagat oh.
Dagat na mga tol. Biyak na, ay, butas na ba to pala?
Ah.
Hindi biyak na, <laughs> hindi biyak na ba to?
<laughs> Biyak na ba 'to sa ano yata yun, Bulacan?
<laughs> Oo, ayos. Malapit na tayo mga tol. Siguro mga twenty minutes na lang or mga fifteen minutes. Ah, ano pa kasi tayo eh. Tatawid pa tayo ulit ng bundok eh. Maganda alon dito, no?
Oo.
Sa mga balak magpunta, ayun, oh, dito pa lang sa bungad magaganda na. Yeah, may konting rough road pa rin dito. Patawid ng bundok sa kabila, sa pababa na kami. Ay ano, paakyat tapos pababa. Pababa na sa Ibona. No, Ibona yun, di ba?
Oo.
Ang, ang kipot na.
Oo nga, ano? Ah!
Matawi na. Mga tol.
Matawe.
Matawi ba? <laughs>
<chuckles> Matawe daw eh.
Gilid na gilid talaga to ng dagat eh, no? Woo! Doon pa tayo, doon.
Tayo ba?
Layo pa. Dito lang oh, pwede na kayo mag-set up ng camp, no?
Mm.
Ito tayo saglit. Teka, tingnan natin yung mga alon. Alright, sige, lagpas ng tricycle.
Ay, ay, may nagpi-picture. Haharangan natin.
Saan?
May nagpi-picture sa kotse.
Ha? Hindi yan. Oh! Ang lakas ng hampas ng alon.
Wala pa.
Pero carry yan. Carry lang yan.
Kairi yan, Kairi. <chuckles> Kairi.
Carry, carry. Ganda ng vibes.
Sarap ng vibes.
Oo.
Uy, sarap ng dagat. Sarap ng hampas ng alon. Medyo mababaw lang pala eh, no?
Alam mo lang mababaw.
Ayun yung mga bato eh. Oh, kitang-kita mo dyan yung bato. Tara, tara.
Tara, tara.
Let's go, let's go.
Go!
Dito pa lang pwede na kayo mag-set up ng camp mga tol kung gusto nyo. Ayos naman dito. Hindi naman ganun kalakas yung alon. Matawe! Matawe!
Awe, matawe. <laughs>
<laughs> Feel you can.
Taas ang boses na ano, air supply ba yun?
Ah. Welcome, Ibona.
Ayun na.
Ibona na mga tol. Dito yung daan pa Abungan Falls tsaka Lactos Falls. Ayan o, kakanan kayo dyan. Yan yung daan. Madami ring tourist.
Nice, huh?
Nice, huh? Nice yan, he?
Tinambakan na ng lupa.
Oo, he. Ito, kaduktong ng dagat.
Uy, ay, ay, dahan-dahan, oo.
Ay!
Oh my.
Ito man, oh.
Oo nga.
Anong gagawin dito?
Sino?
Welcome, Umiray. Ito, Umiray na yata ito eh.
Di pa, ibo. Ibo na pa yan.
Ah, Ibona pa ba to?
Don't know.
Hindi, Umiray na to.
Not
Nice, he. Malapit na kami mga tol. Mga five minutes na lang.
he.
Mga five minutes na lang siguro. Doon na kami kala Tito Rani. So, pagdating namin doon, uh, pahinga ng konti, tapos set up, tapos merienda siguro. Tapos bandang gabi, di namin alam kung ano pa plano. Bahala na mga tol. So, kung paano ang gagawin natin mamaya, no? Sa ngayon, yun muna. Pagdating doon, pahinga, set up, tapos merienda, kwentuhan, yun siguro, no? Right! Malapit na! Let's go! Wala naman ang masyadong kabahayan dito sa gawing Umiray. Doon lang sa may malapit sa tulay. Doon na yung madaming kabahayan. Nature! Nature! Mm.
Oh.
Woo!
Umulan din dito. Ayan na, ayan na. Nakikita ko na yung kasunod dito, Andy. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs> Nag-ano.
Ayan na, ayan na.
Eto na kami.
Dito sa may...
Eto na ang mga bakasyonista.
Oh. Dito ba? Hindi.
Ah, saan ba? Eto, eto, eto. Mamumuntikan pa tayo. <laughs> Baba ka na. Oh, may sasakyan sa likod. Dito na lang yung motor kasi magsiset up pa tayo dun mamaya, no? Dito na kami kala Tito Rani.
Hello.
<laughs> Anong oras? Ang oras ay four thirty-eight.
Oh.
So, naka-apat na oras tayo.
Four hours. Oo. Huminto pa kasi tayo.
one, two, three, four. Oh, tama. four hours yung biyahe namin mga tol, no? Kulang two minutes. Kasi twelve forty ka umalis eh. Malapit lang kasi to sa dagat. Mamaya doon kami magse-set up ng camp. Tapos, kabila kasi nito dagat na. So, Update ko na lang kayo mga tol. Mag-ayos lang kami, no.
Hindi ko matanggal ba?
Ito yung ginawa kong setup sa, sa camp namin. Meron lang ako ditong cargo net, tapos dalawang cord. Bali, ito yung dalawang upuan, tapos ito yung isang tent. Tapos yung box naman kasi meron tong ganito. Yan, kaya dyan naiipit. Tapos sa ilalim, yan. Yan, sa ilalim. Matibay naman yung bracket na nabili ko eh, bakal. Hindi naman basta-basta malalaglag. Tinaipan ko na lang dito para in case man ito man, oh, nasasalo niya. Magkabila. Alright, ganyan lang. Okay na. Tapos mga gamit lang sa loob. Mga power bank, ganun. Electric pa na maliit. At yung lutuan, yung ilaw. Woo! Gayak-gayak lang kami.
Di na po.
Dito lang ako. Ito hindi masyadong kuwan. Kaya lang pag sa gabi, umulan na sa gabi.
Ang dami na po palang ginagawa dyan.
Ah, marami resort na ginagawa dyan. Halos eh, puro resort na yun. Pati dito.
Mm.
Tumano, ah, laki na pinagbabago na. Ilang buwan na kayo na hindi nakarating dito eh. Malaki na pinagbabago. Hmm, mga tuloy-tuloy na ayos na dyan. Maayos na. Kaya pagka kuwan, eh, mga isang taon pa eh, develop natin lahat ng kunato.
Kaya ba? Tandaan. Kalinis wa ano.
Ah, kaya nalagyan ko sa linis itong
<laughs>
sa kayo lulop na pwesto dito. O dito sa may malapit sa kahoy.
Dito po. Ah, dito na lang ano. Dito? May nag-camping na rin po ba dito?
Ah.
May nagka-camping na rin po dito?
Oo, mga madalas man magkakamping dyan.
Hmm.
Wala na po, giinom.
Hmm, ay, eh, aba, eh, grabe nga, may mga, may mga pinagkala mga basi ng bote rin, no?
Ala naman po nagiinuman. Paggabi.
Kaya nga po, nakita ko
Ay.
Lagi dito.
nga po yung mga bote.
Nasa kubo raw. Sabi.
Oh, first time namin magagamit.
Pataas dun, oh. Love. Yung lupa dun.
Oo nga.
Buhangin dun.
Pahinga na ako. Oh, first time namin magagamit sa ganito. Hoy! Medyo madilim na mga tol, no? five P M na kasi. Set up ko lang. Pero tinutusok. Dito na lang kami sa malapit sa kahoy. Ayan. Ayan yung set namin. Yan. Ay, si Tito Rani nandun, no? Salamat kay Tito Rani. Yan, no? Buksan mo nga yung loob, love. Paano ba? Bukas yung loob. Zipper. Yan, yan. Uhoy. Yan, oh.
Oh, pati doon pala yun.
May isang zipper pa. May isang zipper pa yan.
Ay, may isa pa ba?
Ayan. Ayan. Yan, oh. Wow, ang ganda naman. Masok nga.
Ikaw na, ikaw na lang.
<laughs> Ayan.
Ay, pwede pala dito, pwede pala dito yung paa ko.
Ayos. First time namin magka-camping. So, good luck mga tol. Andyan yung dagat. Medyo takip silim na kasi. Medyo madilim-dilim na. Galing ah, nice. Nagse-set up si Tito Rani ng bonfire. Tapos ako naman, set up ko yung iba. Baba ko yung ibang gamit.
Matres, dalawa. Electric fan.
Mm.
Tate ilaw.
May ilaw na nga yung ano, may electric fan eh.
Let's go! Let's go!
Ingay mo. Mm.
Pang ano to eh, pang picnic. Gagawin namin sa pin. Buti na lang dalawa yung sapin. Pero mas maganda, madami kayong sapin.
Oh, tulog ka na, tulog ka na. Ayan.
Ayan na, ang setup namin. Kaso, madilim ano. <clears throat> Yan. Madilim. Siguro mga seven na. May ginawa si Tito Rani na bonfire. Bahala na bukas. Madilim na mga tol. Eh, wala na rin kayo makikita. So siguro bukas na lang. At uh, pamaya-maya magpapahinga na rin kami. So madilim talaga dito. Walang ilaw kasi hindi pa nade-develop ng buo itong area. Dulo na kasi ito ng Umiray. Sana mag-iihaw-ihaw kami ngayon. Hindi na kasi umabot dahil madilim na. Siguro bukas natin gawin mga tol. Sige mga tol. One, two, three.
Sa may, may ilaw na yan.
Mm.
Diyan, nakailera dyan, no? Tabing doon sa may ano yan, may magandang resort doon.
Saan iyong maliwanag na yun? Ah, sa may
Opo.
Tapos nanghuli sila ng mga kwan dyan, talangka dyan.
lang yan, sa ano, Monastrera.
Kaya ron yan. Kaya ron yan. Hmm. Kaya ron yan.
Ako sa ilaw.
Ang lakas ng
Tol, morning. Kagigising ko lang. Kagigising ko lang. May bad news. Bad news kagabi, no? Eh, nag-camping nga tayo. Kaso, ang nangyari, eh, sobrang lakas ng ulan. Basa yung kalsada. Sobrang lakas ng ulan kagabi dito. Yung camping namin, wala pa siyang bubong. Kaya ayun, yung lupa na basa, pinasok ng tubig. Kaya napalikas kami kagad kagabi, no? First time namin mag-camping tapos ganito pa nangyari. Sayang ang mga plano. Pero goods lang din kasi mas maganda yung kaligtasan namin. Papakita ko sa inyo mamaya yung buong paligid kung saan kami nag-camping, no? Order na ako no parang bubong na gano'n para next time kami magka-camping hindi na ulit kami mababasa. Oh, shit!
Oh my God! <laughs> Nabasa ako! Ang lakas! Ang lakas! <laughs> Naabot yung short ko. May mga gamit ako sa short. Mga tol. Bali mga tol, dito kami nakapwesto kagabi. Yan, dito. Ito yung inuupuan namin. Yan, tsaka dito kami nag-bonfire. O kumain-kain lang kami ng mga ini-inihaw. Yan, dyan sa kinakatayuan ni Love, dyan kami nakapwesto. Tapos nakasabit dyan yung ilaw namin. Maganda naman dito, makinis. Yun nga lang, no. Sobrang lakas ng ulan kagabi. Hindi na ako nakapagpalit ng damit nga kagabi, oh. Naka-freedcon pa rin ako. <laughs> Yung mga isda. Ito po. Sap. Manok. Liempo.
Pero bago naman yun.
Huwag taba. Sobra na yan, insan.
Sabi na yan, insan.
Sobra na yan, insan na.
Mm.
Set up muna kami ng upuan nila. O, dito na rin kami mag-iihaw. Wow! Basa! <laughs> Wala!
Doon ako sa may tabing dagat.
Testing.
Basa, basa. Aba. Uh. <laughs> Kayabang, kayabang lang oh.
Sarap.
Hmm. Ikot-ikot.
Dito lang tayo. Dito na rin kami mag-iihaw. Tingnan namin kung paano ang gagawin namin setup. Wala kaming ihawan. So, goods. <laughs> Kunin lang namin yung ibang gamit. Tapos, ihaw na tayo. Mag-alas diyes na kasi eh. Life hack. Nakuha na namin yung gamit na iba. No, tsaka yung iihawin. So, ayan. Pinagdingas ko na lang siya ng ganyan. Tapos lalagay namin doon mamaya para ihawin na yung... Para mag-ihaw na ng baboy tsaka manok. Na, ihawing na, ihawing. Oy, life hack. Okay na yan, love. Nag-aapoy na. Sanok, ma.
Ihaw, ihaw, baby.
Ihaw, ihaw, baby.
Sige, love, husayin mo lang. Husayin mo lang dyan, love. Husayin mo lang. <laughs> Husayin. Tama na yan. Dito ka muna maupo. Oh, sarap. Relax. Lapit na mga tol. Masarap na. Malaglag pa. Yun na nga sinasabi ko.
Easy as water flowing down the river. Easy your love on my mind. The sun keeps on shining, the light that keeps on giving, feeling everything's alright.
Babsy! Oy, ay, ay. Ang tanda na siguro nito, no?
'Cause these are the days I will always remember. Treasures to keep in the memory of my mind. You'll always be with me in it. These treasures, these treasures.
Sarap, Dingalan.
Hey.
Thank you, Freedconn. Ah, siguro hanggang dito na lamang tayo, no? Ah, sana nag-enjoy kayo ngayon sa biyahe namin ni Love. Ah, first ever camping namin, siguro last na rin. <laughs> Trial pa lang naman yung camping namin na yun na ginawa namin. Medyo bad news nga dahil inulan kami, pero sige, tuloy pa rin, siyempre. Mga tol, mga utol, thank you. Sana nag-enjoy kayo. Sana nakaabot kayo dito. Sa lahat ng mga nanonood, salamat, salamat, salamat. So hanggang sa muli mga tol. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Madami pa tayong gagawin na ganito. Alright!
The day I will always remember. Treasures to keep in the memory of my mind. You'll always be with me in it. These treasures, these treasures.